For the wives of Hollywood's top plastic surgeons.
Yeah, but even the shape of your face has changed.
No, it has not. I've had no plastic surgery on my face.
Ang koneksyon ng yaman at pagnanasa ay hindi maikakaila. Habang dumarami ang meron ka, mas marami kang kayang makuha. Pero, dapat ba itong limitahan? Lalo na kung ang plastic surgery na ang nagiging larangan ng personal na pagbabago? Kahit matagal nang ginagawa at kadalasang ligtas ang plastic surgery, minsan ang mga pagkakamali dito ay nagdudulot ng malalang epekto. Ngayon, samahan niyo kami sa isang kapanapanabik na paglalakbay sa kwento ng 20 celebrity plastic surgery disasters. Pero bago tayo magpatuloy ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe para sa video na ito. Malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Maraming salamat po at ngayon bumalik na tayo sa video. Number 20, Hang Miyoko. Ang pagkakaroon ng ugaling madaling malulong ay pwedeng magdala sa mapanganib na landas, gaya ng nangyari kay Hang Miyoko. Naging obsessed siya sa plastic surgery at ang ending ay trahedya. Dati siyang matagumpay na model ang singer at nagsimula ang kanyang journey sa cosmetic procedures sa edad na 28. Ang gusto niya, perpektong kutis. Lumipat pa siya sa Japan para lang magpagawa ng ilang procedures. Pero habang tumatagal, sobrang dami ng pinagawa niya kaya tumanggi na ang mga doktor na operahan pa siya. Pagbalik niya sa Korea, sobrang nagbago na ang hitsura niya na pati sariling magulang niya, hindi na siya nakilala. Nagpatingin siya sa psychiatrist, pero kalaunan tumigil din siya sa sessions. Naghahanap siya ng plastic surgeon na papayag siyang operahan pa rin. Hanggang sa may nakilala siyang doktor na nagbigay sa kanya ng silicone at mga syringe para siya na mismo ang mag-inject sa sarili niya. Nung naubusan siya ng supply, nagdesisyon siyang mag-inject ng cooking oil sa mukha niya sa sobrang desperate. Nagresulta ito sa sobrang pamamaga, peklat at matinding pagkasira ng mukha. Naging viral ang kwento niya at nakatanggap siya ng donasyon para matulungan siya. Kahit na may 10 operasyon na ginawa, ilan lang sa mga substance ang naalis. Medyo lumiit ang mukha niya pero malayo pa sa dati niyang itsura. Ngayong nasa 60s na siya, nagtatrabaho siya sa isang ukay-ukay at umaasa sa tulong ng gobyerno. Ang pinakahangarin niya, maibalik ang orihinal niyang mukha, isang malungkot na paalala ng masamang epekto ng sobra-sobrang addiction sa plastic surgery. Number 19, Mickey Rourke. Iba ang kwento ng plastic surgery ni Mickey Rourke kumpara sa ibang celebrities na gustong bumata ang itsura. Hindi siya nagpa-cosmetic surgery para lang hindi tumanda. Ang dahilan? Dahil sa matitinding injury na natamo niya sa boxing. Noong 1990s, si Rourke, isang kilalang aktor, ay lumipat sa mundo ng professional boxing. Bata pa lang siya, hilig na niya ang sport na to, naging matagumpay siya bilang amateur boxer, may record siya ng 12 sunod-sunod na knockouts noong 1960s and 70s. Paglipat niya sa pagiging professional, nanalo siya sa 6 na laban, may 4 na knockouts at 2 tabla. Pero malaki ang naging epekto sa mukha niya. Dalawang beses nabali ang ilong niya, may punit sa dila, compressed na cheekbone at pansamantalang memory loss. Ang dating gwapong mukha sa TV, dumanas ng maraming reconstructive surgeries.
Pero hindi siya nasiyahan sa resulta, kaya paulit-ulit siyang nagpagawa. Ngayon, halos hindi na siya makilala. Limang nose operations at isang surgery sa cheekbone ang pinagdaanan niya. Halos lahat ng to ay para ayusin ang damage mula sa boxing. Pero ayon kay Rourke, nagkamali siya sa pagpili ng surgeon na nag-reconstruct ng mukha niya. Number 18, Anastasia Polishuk. Si Anastasia Polishuk na mula sa Kiev, Ukraine, ay sumailalim sa maraming cosmetic procedures. Botox, veneers, reshaping ng chin at jaw, pati liposuction. Normal lang yan sa mundo ng plastic surgery, pero ang nakakagulat, yung resulta ng transformations niya. Nagsimula siya sa enhancement sa edad na 26. Ang hindi pangkaraniwan, siya mismo ang nag-i-inject ng fillers sa sarili niya. Nanood lang siya ng online tutorials para matutunan kung paano gawin. Sabi niya, sumusunod siya sa malinis na proseso ng pag-sterilize at para siyang totoong doktor habang nag-i-inject sa sarili. Buong tiwala siya sa kakayahan niya. Pero dahil sa paulit-ulit niyang pag-inject, sobrang prominent na ng cheeks niya ngayon at proud pa siya rito. Gusto pa nga niyang ma-recognize bilang may world's most prominent cheeks. Noong 2020, sinabi niya sa isang interview na tuloy-tuloy pa rin siya sa pag-inject ng fillers sa sarili niya kahit maraming doktor na ang nagbabala sa kanya. Number 17, Raji Narinesingh. Si Raji Narinesingh ay isang kilalang American na actress, LGBT advocate, writer, singer, at reality TV personality. Pinakanakilala siya sa show na Botched kung saan ipinakita ang journey niya sa pagtanggal ng cement-like substance na na-inject sa mukha, dibdib at balakang niya. Ang dahilan ng problema? Isang unlicensed practitioner ang mali ang pagka-inject ng filler. Sa pangalawa niyang appearance sa show, matagumpay na natanggal ang karamihan sa mga delikadong substance. Si Raji ay mayaman sa lahi, kabilang siya sa Dogla ethnic group, may ama na Indo-Trinidadian at ina na may French-African Trinidadian at Polynesian roots. Noong late 1990s, niyakap niya ang kanyang pagkatao bilang transgender woman. Taong 2005 nang lumapit siya kay O'Neill Ron Morris, kilala bilang The Duchess, para magpalagay ng filler sa mukha, dibdib at balakang. Si The Duchess ay sikat sa Miami transgender community dahil sa murang serbisyo ng cosmetic procedures. Pero ang ginamit sa kanya, concrete, tire sealant, mineral oil, at glue. Hindi ang tunay na silicone na akala niya. Ilang buwan bago niya napansin ang masamang epekto. Namaga ang katawan niya at nagkaroon ng matitigas na bukol kung saan ininject ang substance. Sa mga sumunod na taon, sobrang nahirapan si Raji. Dahil sa hiya, hindi siya lumalabas ng bahay at hindi nagpatingin sa doktor. Ang kwento niya ay paalala kung gaano kahalaga ang ligtas at tamang paraan ng cosmetic surgery at kung gaano katatag ang isang tao sa gitna ng matinding pagsubok. Number 16, Simon Cowell.
Si Simon Cowell, isang kilalang TV personality at record executive, ay sikat sa mga global shows gaya ng The X Factor at Got Talent. Sa mga nakaraang taon, kapansin-pansin ang sobrang laki ng pagbabago sa itsura niya, dahilan para maglabasan ang mga haka-haka kung nagpa-plastic surgery ba siya. Noong 2023, inamin ni Simon Cowell na totoong nagpa-plastic surgery siya. Sabi niya, sobrang naging extreme ang ginawa niyang procedures para lang magmukhang bata hanggang sa naging halos hindi na siya makilala at parang karakter na sa horror movie ang itsura. Nagulat ang publiko pero mas naapektuhan ang anak niyang si Eric na ayon sa ulat ay sobrang nalungkot sa biglang pagbabago ng mukha ng tatay niya. Dahil dito, gumawa ng hakbang si Simon para itama ang sitwasyon. Nagpatanggal siya ng ilan sa mga filler at ngayon ay mas pinili na lang ang mga simpleng facials imbes na malalaking pagbabago. Bukod pa rito, binigyang diin ni Simon Cowell ang kahalagahan ng healthy lifestyle. Ngayon, sumusunod siya sa balanced diet, umiinom ng maraming tubig at committed na hindi lang magmukhang maganda, kundi talagang maging maganda rin ang pakiramdam, isang mas sustainable at holistic na approach sa kalusugan. Number 15. Neven Ciganovic. Si Neven Ciganovic, isang 45-year-old na Croatian celebrity stylist at reality TV personality, ay kilala sa mga appearances niya sa Croatian reality shows at sa dami ng plastic surgery na pinagdaanan niya. Kamakailan, ibinunyag niya ang isang kakaibang side effect mula sa huli niyang operasyon, isang tuloy-tuloy na erection. Nagpa-nose surgery siya sa isang clinic sa Iran dahil mas mura doon, pero kinailangang bumalik agad sa Belgrade dahil sa side effect. Ang tuloy-tuloy na erection na ito ay tinatawag na priapism, isang rare na kondisyon na dulot ng allergic reaction sa anesthesia. Ayon sa French Association of Virology, kailangan itong gamutin agad para hindi mauwi sa permanenteng erectile dysfunction. Kahit na may ganitong nangyari, committed pa rin si Neven Ciganovic sa passion niya sa plastic surgery. Sabi niya, gusto pa niyang sumailalim sa isa pang procedure para tuluyan niyang makamit ang hitsura na gusto niya at makilala sa buong mundo. Number 14. Cardi B. Si Cardi B, ang American rapper, ay kilala hindi lang sa kanyang musika, kundi pati sa pagiging outspoken, lalo na pagdating sa mga karanasan niya sa plastic surgery, kasama na ang mga pagkakamali niya. Sa isang Instagram Live, inamin ni Cardi B na nagpa-surgery siya kamakailan para ipatanggal ang butt implants niya. Noong August, sabi niya, "Nagpa-surgery ako kasi maraming nagsabi na pagkatapos ko manganak, nagpaayos agad ako ng katawan." Ang implants niya noon ay gawa sa 95% biopolymer. Inilarawan niya ang proseso bilang sobrang hirap at nagbigay siya ng matinding babala sa mga followers niya. Kailanman, huwag niyong subukan ang procedure na to.
Ibinahagi rin ni Cardi B na pinilit lang siya magpalagay noon habang nagtatrabaho pa siya bilang stripper at nagbayad lang siya ng $800 para sa isang taong gumagawa nito sa basement. Delikado ang procedure na ito dahil pwedeng kumalat ang filler sa loob ng katawan. Ayon sa ulat, ang taong nag-inject kay Cardi B ay sangkot din sa isang insidente kung saan may babaeng namatay dahil sa ganitong injection. Pero klaro rin na hindi siya totally against sa plastic surgery. Inamin niya na nagpa-nose job siya dahil ayaw niya sa ilong ng tatay niya at gusto niya itong palitan. Sabi ni Cardi B, kung may ayaw ka sa itsura mo, okay lang baguhin, pero siguraduhin mong ligtas at tama ang paraan. Number 13, Katie Price. Si Katie Price, isang English media personality at model, ay kakaiba sa mundo ng celebrities pagdating sa plastic surgery. Bukas siyang nagsasalita tungkol sa dami ng procedures niya at hindi siya nahihiyang aminin ang mga pagbabago sa katawan niya. Noong umpisa ng modeling career niya, natural ang hitsura niya. Pero pagdating niya ng age 30, nagdesisyon siyang magbago. Ngayon, sa edad na 45, wala siyang pakialam sa opinyon ng iba. Ginagawa niya kung ano ang gusto niya. Nagsimula ang journey niya noong 1999 nang pinalakihan niya ang bust niya mula 32B naging 32DD at inayos din ang hugis ng ilong niya. Pagsapit ng 2006, papunta na siya sa pagiging totally plastic. At noong 2011, proud na siyang aminin ito. Patuloy na naging mas intense ang mga pagbabago sa kanya. Noong 2016, nagpalagay siya ng mas makapal na labi at mas makinis, makintab na mukha. Sabi niya, "Hindi ko maigalaw ng ganito ang bibig ko. Hindi ko magawa yung kissy face." Pagkalipas ng 2 taon, sa National Television Awards, sobrang nagbago na ang itsura niya na halos hindi na siya makilala. Nagpatuloy pa ang surgeries niya. Simula 2019, taon-taon siyang nagpapalaki ng dibdib. Ayon sa mga estimate, bawat isa sa breast implants niya ay may timbang na 4.4 pounds. Dahil dito, nag-aalala na ang ilang plastic surgeons. Ayon kay Dr. Scofilax, delikado na ang dami at dalas ng surgeries ni Katie at posibleng makaapekto na ito sa kalusugan niya. Donatella Versace. Hindi sigurado kung gaano karami ang mga plastic surgery na pinagawa ni Donatella Versace. Maliban na lang kung siya mismo ang umamin. Kaya hindi rin tama na sabihing wala siyang pinagawa. Si Donatella Versace, ang Italian fashion designer at kapatid ni Gianni Versace, ay may sobrang kinis at halos walang kulubot sa mukha. Isang bagay na bihirang makita sa isang babaeng nasa late 60s na. May mga kapansin-pansing pagbabago na maaaring palatandaan ng cosmetic enhancements. Ang ilong niya ay naging mas matangos at pointed, at ang talukap ng mata niya ay hindi na gaanong bagsak. Mas puno na rin ang kanyang pisngi at may pagbabago rin sa hugis ng labi niya, posibleng dahil sa cheek implants at lip augmentation.
Noong 2014, nakita si Donatella na may sobrang kinis at makintab na hitsura. Ayon kay Mark Norfolk, isang cosmetic surgery clinical director, ito ay posibleng epekto ng sobrang gamit ng Botox. Paliwanag ni Mark, ang Botox ay maaaring magresulta sa stretched, shiny at walang linyang noo na siyang tugma sa itsura ni Donatella. Dagdag pa ni Mark Norfolk, hindi karaniwan para sa isang babae sa edad niya ang walang kahit anong linya o kulubot sa noo. At medyo kalahati rin ang pagkakabukas ng mata niya na posibleng isa pang palatandaan ng paggamit ng Botox. Dahil sa mga obserbasyong ito, reasonable nang isipin na maaaring gumagamit si Donatella ng Botox o ibang cosmetic treatment para mapanatili ang batang itsura niya. Number 11. Jackie Stallone. Si Jackie Stallone, na 91 years old, ay hayagang nagsabi ng pagsisisi niya sa mga nagawa niyang cosmetic surgery. Inilarawan niya na ang ilang mga hindi matagumpay na procedures ay nagpamukha sa kanya na parang chipmunk na may bunganga na puno ng walnuts. Sa isang personal na panayam, ikinuwento rin niya ang naging health scare niya kamakailan, nagkaroon siya ng heart attack. Binanggit din niya na naging mahirap ang taong iyon para sa kanya dahil sa pagkamatay ng anak niyang si Tony at ng apo niyang si Sage. Parehong nangyari sa loob ng bahay niya. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, nananatiling aktibo si Jackie na nakatira sa isang mamahaling kondo sa Santa Monica na malapit sa dagat. Tatlong beses isang linggo siyang pumapasok sa tap dance lessons, may personal trainer din siya na nakakasama ng dalawang beses kada linggo at 2 oras araw-araw siyang tumutugtog ng piano. Hindi siya mahilig sa engrandeng Hollywood parties, pero naniniwala siyang inspirasyon siya sa mga elderly. Anya, "Naging role model ako ng mga movie stars pag tumuntong ako ng 50 kasi ang pinakakinatatakutan nila ay ang tumanda. Pero habang ako ay tumatanda, mas lalo akong sumisikat." Number 10. Michael Jackson. Ang sobrang laki ng pagbabago sa itsura ni Michael Jackson ay hindi maitatangging dulot ng plastic surgery. Kapag ikinumpara mo ang mga larawan niya nung bata pa siya at nung bago siya pumanaw noong 2009, kitang-kita ang sobrang laki ng pagbabago sa itsura niya. Ayon sa mga ulat tulad ng sa Daily Mail, dumaan si Michael Jackson sa napakaraming procedures at ilan dito ay para lang ayusin ang mga naunang surgeries na pumalpak. Nagsimula ang lahat sa kagustuhan niyang pagandahin ang ilong niya. Ayon sa balita, sobrang kabado siya sa unang rhinoplasty niya, kaya pinakiusapan pa muna niya ang kapatid niyang si Latoya na maunang sumubok. Parang tester. Nang natuwa siya sa resulta, saka siya nagpa-opera noong 1979 at dito na nagsimula ang kanyang transformative journey. Ayon kay Dr. E.A. Gorbis, isang eksperto sa body dysmorphic disorder, maaaring umabot sa 100 ang surgeries na pinagdaanan ni Michael. Sobrang laki ng pagbabago na kahit ang ethnicity niya ay halos hindi na matukoy.
Kahit hindi tiyak ang eksaktong dami ng operasyon, ayon kay Dr. Wallace Goodstein na dating nagtrabaho sa team ng mga surgeon ni Michael noong 1990s. Kasama sa mga procedures ang maraming nose jobs, cheek implants, eyelid surgery at paglalagay ng CFT sa baba niya. Ayon pa kay Dr. Goodstein, dumadalaw si Michael kada 2 buwan para sa sunod-sunod na operasyon at minsan umaabot sa dos-dosenang procedures sa bawat bisita. Number 9, Rodrigo Alves na ngayon ay si Jessica Alves. Si Jessica Alves, dating kilala bilang Rodrigo Alves, ay isang Brazilian-British television personality na dumaan sa napakaraming cosmetic procedures para baguhin ang hitsura niya. Ipinanganak siya sa São Paulo, Brazil noong July 30, 1983 sa isang Brazilian na ina at British na ama. Ang pamilya ng ama niya, ang mga Alves, ay may European roots na lumipat sa Brazil noong 1940s. Noong una, nakatutok sila sa agrikultura bago lumipat sa negosyo ng supermarkets, shopping malls, at real estate. Ayon kay Jessica, bata pa lang siya ay binilhan na siya ng kanyang lolo ng Barbie dolls. Kahit ipinanganak na lalaki, matagal na niyang nararamdaman na babae siya at ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng paglalaro ng dolls at pagko-crossdress mula pa noong edad 3, 4, 5 hanggang 6 years old. Naniniwala siya na hindi dapat gamitin ang gender para ikahon ng isang tao. Noong teenager siya, nagkaroon siya ng hormone imbalance. Sobrang estrogen ang katawan niya kaya nagsimulang lumaki ang dibdib niya. Naranasan din niya ang matinding pambubuli dahil sa itsura at pagkakaiba niya. Sa pagdaan ng panahon, dumaan si Jessica sa napakaraming operasyon, kabilang na ang mga nose jobs na nagdulot ng pagkawala ng kanyang pang-amoy. Ayon sa records, umabot na sa mahigit 103 ang kanyang cosmetic operations na may kabuuang gastos na mahigit £500,000 at 51 sa mga ito ay plastic surgeries. Linda Evangelista. Si Linda Evangelista, ang kilalang Canadian fashion model na may mahigit 700 magazine covers sa pangalan niya, ay kamakailan lang naharap sa isang hindi inaasahang epekto ng isang cosmetic procedure. Bagamat maganda pa rin siya, halata ang malaking pagbabago sa itsura niya dahil sa isang karanasang inilarawan niya bilang brutally disfiguring. Naengganyo si Linda ng mga advertisement ng Cool Sculpting, isang treatment na nangakong magpapapayat ng walang surgery at walang recovery time. Dahil gusto niyang matarget ang ilang parte ng katawan na mahirap pababain, sinubukan niya ang procedure. Sa sarili niyang salita, inamin niyang medyo vain siya. Sa kasamaang palad, hindi naging maganda ang resulta ng Cool Sculpting sa kanya. Ang procedure na ito, na FDA cleared at naging epektibo sa iba, ay hindi tumalab sa kanya. Sumailalim si Linda sa 7 sessions ng Cool Sculpting mula 2015 hanggang 2016.
Pero pagkalipas ng 3 buwan, napansin niyang lumubo ang bra area, baba at hita niya. Imbes na lumiit, ang mga parte ng katawan na ito ay lumaki, tumigas at namanhid. Nang magpakonsulta siya sa doktor, na-diagnose siya ng paradoxical adipose hyperplasia, isang rare na kondisyon na nararanasan ng mas mababa sa 1% ng mga pasyente ng cool sculpting. Ang ibig sabihin nito, kahit anong diet o exercise, hindi mawawala ang mga bukol. Dahil dito, nagsampa ng kaso si Linda laban sa parent company ng procedure, ang Zeltiq Aesthetics Inc., at humihingi siya ng $50 million na danyos. Number 7. Sharon Osbourne. Si Sharon Osbourne, kilala sa pagiging open pagdating sa mga plastic surgery niya, ay dumaan na sa napakaraming procedures sa paglipas ng panahon. Pero ngayon, napagdesisyonan na niyang itigil na ito. Ang naging dahilan? Ang kanyang pinakahuling facelift noong 2021 habang nasa 70s na siya. Ayon kay Sharon, pagkatapos ng surgery, para raw siyang naging effing cyclops. Dahil sa sobrang stress at pangit na resulta, napaisip siyang huwag nang magpa-opera ulit. Sabi niya, "Hindi na ako bumabata at hindi ko na kayang isugal ang isa pang facelift." Ang huling operasyon niya ay tumagal ng 5.5 oras at pakiramdam daw niya ay parang bangkay siya pagkatapos. Nabanggit din niya sa kanyang surgeon na parang magkaiba na ang itsura ng dalawang mata niya. Kahit itinigil na niya ang plastic surgery ngayon, napakarami na niyang pinagawa noon. Sa autobiography niyang Unbreakable noong 2013, inamin niyang nagpapa-adjust, peel, laser, veneers, enhance o remove siya ng kung ano-ano kapag nararamdaman niyang kailangan niya. Number 6. Priscilla Presley. Si Priscilla Presley, na kilala bilang dating asawa ni Elvis Presley at isang matagumpay na negosyante, ay matagal nang usap-usapan tungkol sa posibilidad ng plastic surgery. Pero hanggang ngayon, hindi pa niya kumpirmado o dineny ang mga balita. May ilang doktor na tumingin sa mga litrato niya, pero hindi siya direktang inalagaan at nagbigay ng opinyon. Ayon kay Dr. Dave E. David, parang overdone na ang mukha ni Priscilla dahil sa sobrang cheek fillers na apektado na raw pati ang pagbukas ng mga mata niya. Si Dr. Anthony Yu naman ay nagsabing mukhang may facelift at skin resurfacing treatments na maaaring nagdulot ng hindi na maibalik na damage. May espekulasyon din na naging biktima si Priscilla ng isang pekeng cosmetic surgeon na si Dr. Daniel Serrano. Ginagawa niya ang procedures sa mga Hollywood cocktail parties at pinapaniwala ang mga tao na mas magaling daw ang injections niya kaysa Botox. Pero ang laman pala ng injections niya ay industrial grade silicone na karaniwang ginagamit sa mga parte ng kotse na napakadelikado para sa kalusugan.
Catwoman, Jocelyn Wildenstein. Bago tayo magpatuloy, heto muna ang tinatawag na subscribers pick ng araw. Mga viewers, masdan ninyo ang nag-iisang si Jocelyn Wildenstein na mas kilala bilang Catwoman dahil sa sobrang kakaiba niyang mukha na inspired sa isang pusa. At hindi kayo namamalikmata, nasa 80s na siya ngayon pero iba talaga ang itsura niya kumpara sa karamihan sa atin. Ngayon, humanda kayo sa revelasyon. Ayon mismo kay Jocelyn, ang hitsura raw niya ay hindi dahil sa daan-daang plastic surgery, kundi isang gift raw mula sa kanyang Swiss heritage. Swiss cheese, Swiss watches, at ngayon, Swiss beauty secrets? Pero heto ang twist, mga kababayan. Inamin din ni Jocelyn na gumastos siya ng multi-million dollar surgery para lang makuha ang pusa-like na hitsura ng kanyang mga mata. You know, your typical everyday makeover lang. At kung akala mo ay tapos na ang kwento, teka lang, mas komplikado pa pala. May court ruling na ngayon na nagbabawal sa kanya na gastusin ang kanyang alimony para sa kahit anong cosmetic surgery pa. Parang sinabihan siyang, "Sorry, tapos na ang beauty buffet mo." Kahit paulit-ulit niyang sinasabi na natural ang kinis ng balat niya, gaya ng Swiss chocolate, marami pa rin ang hindi naniniwala. Ang tanong ng lahat, nagpagawa ba siya o hindi? So, mga viewers, panahon na para magkomento. Swiss genes ba yan o may tinatago pa? Heidi Montag. Si Heidi Montag, na kilala sa role niya sa Laguna Beach, ay natutunan ang isang mahalagang leksyon. Hindi porket libre, tama na agad ang isang bagay. Sumabak siya sa matinding plastic surgery journey na ngayon ay pinagsisisihan na niya. Nagsimula ang transformation niya nang makatanggap siya ng offer para sa libreng cosmetic enhancements na nagkakahalaga ng libo-libong dolyar pero walang bayad. Pero malayo ang naging experience niya sa inaasahan niya. Sumailalim si Heidi sa isang matinding 16-hour na operasyon kung saan 10 procedures ang ginawa sa iisang araw. At para lalong lumala, binigyan pa siya ng sobrang dami ng opioid pain medication na halos itinulak siya sa bingit ng panganib. Dahil dito, naging sobrang marupok at mahina ang pakiramdam niya habang nagpapagaling. Sa edad na 23 pa lang, sumailalim na siya sa maraming procedures, kasama na ang brow lift, chin reduction at Botox injections. Ngayon, napagtanto ni Heidi na hindi niya talaga kailangan ang mga surgery na yon. Ang payo niya sa mga gustong magpa-plastic surgery dahil sa insecurity sa itsura nila: kumonsulta muna sa mga professional at mga mahal sa buhay para maintindihan ang tunay na ugat ng kanilang nararamdaman. Hindi naman siya totally against sa plastic surgery, pero gusto niyang ipakita ang hindi glamorous na side ng body alteration. Binibigyang diin niya na karamihan sa mga tao, nakikita lang ang before and after photos, pero hindi nakikita ang hirap, sakit at recovery na dinaranas sa likod nito.
Number 4, Joan Van Ark. Si Joan Van Ark, isang kilalang aktres, ay piniling gawing pribado ang kanyang karanasan sa plastic surgery. Pero kahit ayaw niyang magbahagi sa mga interview, kapag tiningnan ang mga lumang litrato niya at ikinumpara sa mga bago, halata ang pagbabago sa hitsura niya. Noong mas bata siya, mas natural ang hitsura niya. Pero ngayon, parang mas mahigpit at mas makinis ang balat niya. May mga expert na nagsabing posibleng nagpa-facelift siya, nagpalagay ng collagen, cheek implants, Botox, at brow lift. Kahit mas kilala siya sa mga palabas at pelikula, ang possible plastic surgeries niya ang mas pinagtutuunan ng pansin ngayon. Isang observer na nakita si Joan noong 2020 ay nagsabing parang natutunaw na plastic ang hitsura ng mukha niya. Ayon kay Dr. Anthony Yoon, maaaring dumaan si Joan sa isa o dalawang facelift na nagdulot ng sobrang higpit sa leeg at panga niya. Napansin din ni Dr. Yoon na sobrang makinis at walang kulubot ang noo niya, posibleng epekto ng Botox at brow lift. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula kay Joan, sabi nga nila, kung may usok, may apoy. Number 3, Carrot Top. Si Carrot Top, na ang tunay na pangalan ay Scott Thompson, ay isang kilalang aktor at stand-up comedian na sikat sa kanyang energetic na style. Nakilala siya sa mga appearances niya sa The Tonight Show with Jay Leno at bilang announcer ng Cartoon Network. Pero bukod sa talento niya, napansin ng marami ang pagbabago sa hitsura niya habang tumatanda. Habang nasa 50s na siya, nag-iba-iba ang katawan niya. Minsan payat, minsan muscular, tapos balik sa payat. Kaya maraming nagtanong kung lifestyle ba ito o may halong plastic surgery. Pero ayon kay Carrot Top, mariin niyang itinatanggi na nagpa-opera siya. Sabi niya, ang hitsura niya ngayon ay resulta lang ng healthy lifestyle at matinding workout routine. Nagbibiro pa nga siya, kung nagpa-plastic surgery daw siya, mas maganda raw sana ang hitsura niya. Pero anya, hindi siya kailanman nag-undergo ng kahit anong operasyon. Number 2, Pixie Fox. Kahit ilang doktor na ang tumanggi, hindi pa rin sumusuko si Pixie Fox sa pangarap niyang maging isang buhay na cartoon character. Isa siyang babae na sumailalim na sa sobrang daming extreme cosmetic procedures. Originally mula sa North Carolina, ngayon 33 years old na siya at kilala na sa mundo ng mga extreme transformations. Naging tampok pa siya sa palabas na Botched kung saan sina Dr. Terry Dubrow at Dr. Paul Nassif ay nagsabing hindi na sila sasali sa ginagawa niyang journey. Ang listahan ng procedures ni Pixie ay talaga namang matindi. Ipinasira niya ang panga niya para lumiit ang facial profile, nagpa-ear surgery para magmukhang parang duwende, nagpatanggal ng 6 na ribs, nagpa-breast augmentation ng 4 na beses.
Nagpalagay ng maraming lip injections at fat sa ilalim ng mga mata. May dalawa rin siyang liposuction, brow lift, buttock lift, at iba pang procedures. At isa sa pinakakakaiba, nagpa-eye surgery siya para baguhin ang kulay ng mata niya. Sabi niya, ang mata ang unang napapansin sa tao. Sa kabuuan, mahigit 20 cosmetic surgeries na ang pinagdaanan ni Pixie. At kahit pinagbawalan na siya nina Dr. Nasif at Dr. Dubrow, hindi pa rin siya tumitigil. Gusto pa raw niya ng public eyelash transplant at isang kakaibang genital procedure na tinatawag niyang baby flower. Tunay ngang kakaiba ang journey niya at ipinapakita kung hanggang saan kayang pumunta ng ibang tao para sa hitsura na gusto nilang makamit. Number 1. Joe Tuna. Si Joe Tuna ang isa sa mga pinakabatang individual sa listahang ito. Isang 17-year-old na Chinese influencer na sumikat sa platform na Weibo. Ang online presence niya ay tungkol sa kanyang plastic surgery journey, kung paano siya nag-transform mula sa isang ordinaryong bata hanggang sa magmukhang doll-like idol sa loob lang ng 3 taon. Remarkably, dumaan siya sa mahigit 100 surgeries at nagsimula ito sa edad na 13. Noong nasa school pa siya, lagi siyang tinitukso ng mga kaklase niya, tinatawag ng masasakit na pangalan, pinagtatawanan at binibigyan ng mahirap na classroom tasks. Napagtanto niyang pwedeng magbago ang buhay niya kung magbabago ang itsura niya. Kaya kinausap niya ang mga magulang niya para pondohan ang double eyelid surgery niya. Kahit una nilang pinigilan siya, nakita ni Joe ang malaking pagbabago sa pagtrato ng mga tao sa kanya matapos ang unang surgery. Dahil dito, nagpatuloy siya sa iba't ibang operasyon: fillers, ear cartilage shaping, rhinoplasty, Barbie eye surgery, breast implants, at liposuction. Medyo bumagal ang procedures noong panahon ng COVID-19 pandemic sa China, pero kahit ganon, nakapagpa-20 surgeries pa rin siya sa loob ng isang taon. Kahit may mga side effects na siyang naranasan gaya ng memory loss at permanent scarring, naniniwala si Joe Tuna na sulit daw ang lahat. Ayon sa mga ulat, umabot na sa over $620,000 ang nagastos ng mga magulang niya para sa surgeries niya. At minsan, tinatakot pa raw niya ang mga ito na mag-drop out sa school kapag hindi nila pinondohan ang procedures niya. Ang kwento ni Joe Tuna ay malinaw na larawan ng komplikadong ugnayan ng self-image, pressure ng lipunan, at ang walang katapusang habol sa kagandahan.